Good morning po mga classmates. Ito na naman si Doctor Eugene Tan of Triple Dragon Game Farm. Tamang-tama po mga classmates, ngayon ay breeding day po natin ngayon. So ibig sabihin, uh, nilalagay po natin ngayon yung mga inahin, pinapasampa natin sa ating mga broodcock. So ganito po kasimple ang sistema sa Triple Dragon Game Farm. Nilalagay po muna namin sa mga breeding pen ang mga broodcock, no, eight o'clock po unang pasampa namin. Tapos nilalagay lang namin yung inahin po sa loob. Yan, pagkalagay sa loob, bahala na po yung ano, yung uh, inahin dyan na magpasampa yon. Yan. So after one hour, aalisin po yung inahin at ipapahinga na po yung broodcock. Pero nakastay na po ang broodcock dyan ng uh, hanggang mamayang hapon. After ng uh, ating pa-breeding, no, Uh, magpapahinga po siya ng isang oras. Halimbawa po, ngayong oras ay uh, magpapasampa. After one hour, tatanggalin namin yung inahin. Pagkatanggal namin ng inahin, ilalagay namin yung kasunod ng mga alas diyes na po. So eight to ten, uh, eight to nine, sampa. Paglipas ng uh, isang oras, tatanggalin ng inahin, then magpapahinga yung inahin, ay yung uh, broodcock na isang oras. So pagdating ng ten, sasampa ulit yung, uh, papasampahan ulit natin yung ating uh, inahin ng hanggang alas onse, nakababad sa kanya. Pero yung kasunod po, from eleven o'clock, two o'clock na po yung pangatlong inahin. So sa madaling salita, yan. Upo mo maigi, Noy. Lapag, lapag. Yan, upo mo. Kung hindi, iwanan mo na lang, iwanan mo, diretso. Ha? Pinapalo? Ah, kung pinapalo, basta pag ano, ang gagawin mo, idikit mo yung dibdib sa lupa. Ganon ang pasampa niyan, para, para nakatungtong yung ating inahin. Ah, nakatungtong yung ating uh, broodcock na maayos. So tingnan natin dito sa iba kung paano ang diskarte. Yan, may sampa rin yan. Ayun, nandito. Yung ito naman ay yung dragon hatch namin, no. So para hindi masyadong inbreeding, papasok na namin sa mga Melsims hatch at saka sa Maclean para hindi kami masyadong inbreeding. So ayan yung dragon hatch po namin na isa sa mga pride ng aming ano, Triple Dragon Game Farm. So ayaw na magpasampa ng inahin yata ah.
Ayaw na pasampa.
Papasampa po siya.
Ha?
Papasampa.
Papasampa.
Pag nakahuli niya.
So yun. After one hour, so eight o'clock kami pasampa, nine o'clock. Uh, tatanggalin namin inahin. Ang balik ng kasunod na inahin na yan, kung hindi yun, sino kasunod dapat dyan, Noy? Ayun, ito naman yung kasunod, mamayang alas diyes. So magpapahinga lang ng isang oras yung broodcock. Pero after ng uh, alas diyes, di kukunin to, eleven o'clock. Ang kasunod po na sampa ng uh, broodcock na yon ay alas dos na hanggang alas tres. So sa isang araw, ang pasampa po namin ay lumalabas tatlong inahin ang maximum sa isang araw. One hour kada broodcock. Merong uh, difference na isang oras para magpahinga. Pero yung sa hapon, mas mahaba dahil sa umaga kasi isang oras lang pahinga niya eh. So sa ganung pamamaraan po, nape-preserve namin ng ayos yung uh, semilya at kalid yung kalidad ng semilya na naisasali namin sa sa inahin. Kasi yun naman importante eh. Sa ganito kaliit ng farm, efficiency po talaga ang labanan dito. Kaya hanggat maaari, ang ginagawa namin dito ay yung kung ano yung simplified na kayang-kaya po ng uh, mga kasamahan po natin dito. Ito naman yung uh, yellow-legged hatch na project namin. So yan ay isang Jump S B yellow-legged hatch na broodcock. Ang sasampahan po niya yung local namin dito. So yun, meron pa palang isang puti oh. Saan nilalagay anoy? Ayun, tignan natin yun. Ito naman, ang project namin naman dito sa puti nito ay balik sa tatay na Supreme White. Ito kasi yung Supreme White, napaka-winning line na ito kay ano, kila Supreme Farm, si Mister Dalwin Yolanco. Supreme Farm D L Y yan. Ito na si Marjon. So dapat nauna yung tandang, pero okay lang yan. Sige, ganun din naman yan. Okay lang yan. Normally, inuuna namin yung tandang para ma-feel niya muna yung lupa. Yan. Hop. Yan po ay bulag pero napakagaling na manok. Ngayon, itong puti, ang cross niyan, White Kelso cross actually ito. Pero ang inahin, yung nanay, Thompson White, Kidlat White na cross. So technically, battle cross to na dinedevelop pa lang namin. So ayan, ganyan lang naman po. Maganda, lagyan mo ng sako sa ibabaw yan. Tapos kahit isang paso lang para hindi masyadong lumundo yung takip, hindi masira ha. Lagyan na lang sako para hindi maulanan. So ganun lang ginagawa namin dito. Hindi masyadong komplikado. Pero ito, isa lang ang sinasampa niyan. Yan lang. Yan lang ang sinasampa niyan.
So yun, ito yung mga ibang project namin, no, para bago magtapos ang ating video. Ganun lang. Ito yung mga multi-time winner namin dito na kinokross sa ano, sa itim. Yan, ito ay four-time winner yung tandang. Yan. So yan, iniiwanan lang, kakasta. Actually, pag nakasta ng maayos, pwede mo nang tanggalin yan eh. Pero dito sa amin, isang oras na nakababad yan. Okay? So yun mga classmates, uh, I hope meron kayong napulot kahit konti na simplified. Ito pong ginagawa namin ito, backyard style to kung tutuusin ha. Kasi nakita nyo naman sa mga big time, talagang ang gaganda ng mga breeding pens nila. Pang showcase talaga. Itong sa amin ay breeding pen na ordinary lang. So ibig sabihin, kayang-kaya pong gayahin to sa backyard. At kayang-kaya maging efficient po kahit na mga maliliit na mga classmates natin sa larangan po ng breeding. Basta po magtsatsaga at gawin lang po ng maayos. Ayan po. Ayan. Ito yung mga bulik na ipinagmamalaki naman po ni Triple A na pinagkatiwala sa atin para i-breed lahat ng bulik niya. Ayan. Ito naman ay McLean Hatch. No? Over Dragon Hatch. So meron kaming isang linya doon, puro Dragon Hatch po. Ito. So may cages kami, meron kami mga nakatali. Ang importante sa cages kasi yung karamihan dito lumalabas kasi single mating lahat eh. Kahit na ganyan po yan. Ayan to, puro Dragon Hatch po yan. Oh. Puro Dragon Hatch. Sa baba naman, yellow-legged hatch, mga pinagmamalaki namin mga yellow-legged hatch. At ito naman yung mga bulik. Diretso. Ang bulik na pinapalahi namin dito. Tol, ilan lahat yung bulik na pinapalahi dito na babae? Mga ilan yan?
Eleven yata ito lahat yan.
Kasama to nandito?
Ay, ito.
eleven, dyan lang sa baba.
Ay, kasama na po yan, yung nandito.
Kasama to, labing isa, labing isang bulik. So talagang marami kaming bulik dito na ipoproduce para doon sa aming breeder. Yung bantam, napakain yan. Ayan mga classmates. I hope uh, nag-enjoy kayo sa aming uh, uh, feature ngayong araw nito. Simplified na breeding technique po na po pwede pong gayahin sa inyong mga backyard. Yan, isang oras na po yan dyan hanggang nine. Okay. At uh, kung inyo pong sa tingin ay nakatulong po itong video na to, maaari lang po ay pakitulungan na rin po kami na i-subscribe at i-share po ang aming uh, YouTube channel, Doctor Eugene Tan YouTube channel.
Uh, i-like po natin at uh, kung po pwede po atin pong i-share. Wala naman po mawawala at makakatulong pa tayo sa iba at magmo-motivate po tayo sa, syempre sa inyo pong lingkod na babago pa lang po kung tutuusin sa ganitong uh, vlogging. Kaya nga makikita nyo wala pang masyadong uh, kolorete yung ating uh, mga posts, no? So sariling sikap pa lang to. So yon mga classmates, uh, mula po sa Triple Dragon Game Farm, Merry Christmas po and a Happy New Year. At uh, umasa po kayo na marami pa po tayong pag-uusapan at isi-share na mga kaalaman at kung ano po yung gumagana dito sa Triple Dragon Game Farm at uh, nang makatulong po tayo sa ating kapwa at makashare po ng blessings. Muli, Doctor Eugene Tan po of Triple Dragon Game Farm. God bless po mga classmates.